Hi mga Kalianex! Ngayon ay samahan niyo kami libutin ang aming pinakamamahal na paaralan. Ito ah!
Orani National High School Pag-asa.
At ngayon mga Kalianex, ngayon naman ay ating iisa-isahin ng mga bagong gawang silid paaralan dito sa bagong gawang building. So ano, tara! May nangyayari ata dito, tara puntahan natin.
Kawawa naman nagbikti.
Sir, ano pong dahilan ng pagkamatay niya?
Hindi ko rin alam ang dahilan. Pag nasa bahay naman siya ay parang walang problema.
Ano yun?
Yung mga bully po kasi niya eh.
Bully? Sino yun?
Yung mga kaklase po namin. Maaari mo bang ipahayag o ibahagi? At ngayon naman mga Kalianex, ating naman pakinggan kung ano nga ba ang naging dahilan ng pagkamatay ng isang estudyante dito.
Ito ay ihahayag ng isa sa mga saksi.
Pakinggan natin kung ano nga ba ang mga naging dahilan.
Habang naglalakad po siya, balak niya po ata mag-review nito at may nag-aabang sa kanyang dalawang lalaki. Nang makarating siya, tinalisan at pinag-aampas siya nito. Pinipilit siyang gawin ang assignment nito at pag hindi niya ginawa ay pinipisikal siya.
Walang tigil siyang sinasaktan ng mga ito. Parang na-pressure pala siya mga Kalianex. Parang na-depress siya, ganun.
Iwasan natin ang mga salitang makakasakit o mga kilos na makakasakit sa iba. Kung may pang bubully o pang aabuso nararanasan, tayo ay magsabi sa mga tamang tao. Huwag manahimik upang hindi lumala ang sitwasyon. Huwag gawing daan ang pagpapakamatay dahil may maiiwanan tayong mga mahal sa buhay. Isaisip palagi ang kahihinatnan ng kilos at pasya na gagawin natin.